Speaker dun sa N P C graduation ng uh, Polytechnic uh, College. So, imagine nyo. Okay, so talagang mahal na mahal po tayo at talagang uh, nagbibigay at pinapakita yung malasakit po sa atin. Okay? Dito po siya. Okay? Dapat magpasalamat po tayo at ang pinakamagandang pasasalamat po natin. Ano ba yung pinakamagandang uh, pwede natin gawin? Ha? Ang pinakamaganda, lalo-lalo na sa mga magulang po natin, wala siyang ibang hangarin kung hindi mapabuti yung buhay po natin. At magagawa po natin yan, pagtutukan po natin yung mga anak po natin at pag-aralin po natin. Pwede po ba yun? Okay, lahat ba ng mga anak ninyo naka-enroll? Sigurado kayo? Okay, so tutukan po natin yung mga anak po natin at uh, napaka-importante na magtapos sila ng pag-aaral. Dahil sigurado, pag nagtapos ng pag-aaral yung mga anak po natin, ay magiging maganda yung hanap buhay po natin. Okay? So, ganun rin po yung mga kasama po natin. Si Senadora Imee, talagang uh, nagmamalasakit rin po.
Salamat, Senator Imee Marcos, Vice President Sara Duterte. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagbibigay oras at panahon sa lungsod ng Navotas. Of course, thank you rin po sa ating D S W D Secretary Rex Gatchalian, Congressman Toby Tiangco, Mayor Johnny Tiangco, at sa ating pong uh, Vice Mayor Tito Sanchez. Maraming salamat po sa inyo.
Mag-celebrate ng birthday doon sa kanilang lugar. Inday Sara Duterte!
Maraming salamat. Please take your seats. Maraming salamat. Maayong buntag sa inyong tanan. Uh, unahin ko muna ang aking mga pagbati sa atin pong Mayor John Ray, sa atin pong Congressman Toby Tiangco, sa atin pong uh, Secretary ng Department of Social Welfare and Development, Secretary Rex Gatchalian, sa akin pong kasama, si Senator Imee Marcos, sa ating pong Barangay Captain, at sa ating mga iba pang uh, lokal na opisyal sa barangay at uh, dito sa inyo sa Navotas. Nagpapasalamat po ako sa kanilang lahat dahil uh, nagtulong-tulong po sila para magawa natin ang ating uh, maliit na pagsama-sama ngayong umaga na ito para po makapagbigay ng mga regalo sa inyo dito sa Navotas. Unang-una po, ulitin ko, noong uh, nakaraang taon, nagpasalamat na ako po ako, pero ulitin ko yung pagpapasalamat ko sa inyong lahat, sa tulong ninyo, sa suporta ninyo, sa kampanya ninyo, at sa boto ninyo sa akin nung nakaraang eleksyon. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga kaibigan namin uh, dito sa Navotas. Yung iba po sa inyo, nakaalala na nandito po kami noon para mangampanya uh, sa inyo. Nung nakaraang taon naman, yung aking kaibigan, yung nanay niya, ay uh, nag-birthday. Sabi niya, gusto naming uh, magpa-birthday sa iba't ibang komunidad sa ating bansa. Kaya isa yung Navotas. Sabi ko sa kanya, doon sa Navotas, marami doon ang magiging happy-happy kapag magpa-birthday ka. Kaya bumalik kami noong nakaraang taon para mag-celebrate ng birthday ng nanay niya. Andito na naman kami ulit dahil birthday na naman ng nanay niya. So sabi ko, doon pa rin tayo sa Navotas dahil marami pang gustong mag-celebrate ng birthday.